Maj, ano lang reaksyon na ano, ang mainit yung pagtanggap sa pilot episode ng Emojination?
Ay, thank you. Thank you. Season 5 yan, di ba? And mas masaya yung mga games palalo, mas much pina-exciting, di ba? Much maraming pa-premyo. So, it's really much, mas, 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 mas talaga. Kaya, thank you po sa lahat ng nanood ng aming first episode.
Maja, was there a time? How did you deal with it?
Yes. I don't know if it's hormones because I just gave birth. But hinahayaan ko lang yung sarili ko na iiyak na kapag feeling ko hindi ako maganda or kapag feeling ko pagod na pagod na ako, gusto ko nang bumalik. Gusto ko nang bumalik sa dating Maja na yung workaholic ako eh. But then pag makita ko yung anak ko, ba't ang dami mo reklamo? Ang daming mas nag-wish nito kung anong meron ka. So, dahan-dahan po. I mean, I love my daughter. Pero nandun yung for a time, masyado akong, "Maria, Maria, Maria." And then pagtingin ko sa sarili ko, sabi ko pa kay Rambo, "Sino yan? Asawa mo pa ba yan? Kilala mo pa to?" Yung may ganon. Especially right after giving birth. Kasi di ba yung nangyari sa akin, so talagang bloated ako, sobrang puffy ng eyes ko, everything, lahat, manas kung manas. Yung feet ko, yung nag-elephant talaga, yung talagang magang-maga. So talagang parang ubos na ubos ako. Pero nandun yung, if malakas yung support system mo, so I'm very lucky with my husband. Siya yung, "It's okay, love, you still look good, you still look pretty." So isa siya talaga sa mga nagbibigay sa akin ng lakas. So,
Kaka-baby line.